May nagtanong sa akin, totoo ba to, sir? Investigation collection process. Your valid ID, facial recognition, loan contract, contact reference, and location provided will now be handled by our investigation department. We may now contact and send a message your contact provided, which may include your relatives, friends, or co-workers regularly about this debt that you have incurred to help us reach you. Paalala, kung hindi pa ninyo natatanggap ang demand letter ay baka maipadala anytime this week sa inyo. Since SIM card registration has already been imposed, this might give us enough information to reach you out, especially your exact address and personal details. Expect for a notice slash demand letter to pay and your account may be blacklisted to all financial institutions in the Philippines. Please advise your contact references. We might contact them as soon as possible. Might be your friends and relatives and co-workers. Patuloy kaming makikipag-ugnayan sa inyong contact reference, might be your friends, family, and colleagues. Yan. Okay po, no? So, bago natin sagutin itong inyong katanungan, eh, imbitahan ko muna kayo, no, na suportahan po yung aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Okay, sagutin na po natin or himayin, no, itong message na pinadala ho sa inyo ng OLA po ninyo. Okay. Sabi po nila, investigation collection process. Medyo magulo ho kasi dalawang proseso ho yung binigay nila. So, investigation, tsaka collection. Okay, dapat ho, kung investigation, investigation, collection, kung collection. Okay, medyo magulo ho kasi hindi ho kasi nyo po pwedeng imbestigahan tas kolektahin. No? Hindi nyo naman po pwedeng kolektahin tas imbestigahan. So, kailangan ho kasi dyan, imbestigahan nyo ho muna bago nyo kolektahin. Kasi pagka inimbestigahan nyo yan, gagawa ho kayo ng plano base dun sa inimbestigahan nyo. No? Pagka nakagawa na kayo ng plano, tsaka nyo patutupad yung plano para masingil nyo siya. So, malinaw ho kagad. Okay? Ako ho, ano lang ha, hinihimay ko lang. Okay? Hindi ho ako pilosopo pero hinihimay ko lang. Okay? Tapos sabi ho dito, no, yung mga pinrovide nyo ho daw sa kanila, eh, ibibigay na raw ho sa investigation department. Kagaya ho ng valid ID, facial recognition, loan contract, tsaka yung contact reference kung meron man ho kayong binigay, at tsaka yung location provided. Okay. Lilinawin ko ho, no, yung contact reference ho, maaaring may binigay kayo. Pero kalimitan ho, no, ito po yung mga ninakaw nila, no, sa inyong phone book, mga contacts niyo po, no, na nasa phone book. Yun ang kalimitan na nila na sinasabi na reference daw or co-maker o Guarantor, kung ano-ano sinasabi nila tungkol dyan eh. Mga bugok tong mga OLA na to eh. Tapos, yung location daw po, kalokohan din na ibigay nyo yung location nyo. Di po ba? Sa OLA, eh sila ho, ano niya, kumukuha niyan. Simula ho nung magbigay kayo ng access sa kanila, no? Kasi nga, mag-a-apply kayo, no? Kailangan talagang bigyan nyo ng access kasi hindi yung matutuloy yung application eh. O ayan, nakuha ho nila yung location nyo. So ito ang sinasabi nila, ibibigay na rin ho nila sa investigation department. Bakit ngayon lang? Di ba? Kasi yung ang investigation starts sa simula eh. Yung credit investigation eh. Para ho kayo mabigyan, no? Or mapatunayan na kayo eh pupwedeng pautangin or pahiramin. Doon ho nagsisimula yan. Bakit ho kailangan dalhin sa ano? Sa latter part ng ano ng proseso nila? Di ho ba? Kasi kung ginawa kagad nila yung due diligence nila, no, ng pag-credit investigate, no, para ang mabibigyan lang po is yung mga karapat dapat bigyan, no, eh hindi yung mangyayari yan. Oh, sablay ho kasi sila eh. Biruin nyo, nagtatype pa lang, nag-a-apply pa lang. Pag naibigay na yung cellphone number at nalaman nila na ito ay connected sa GCash or sa Maya, aba, magbibigay na kagad ng pera yung mga yan. Oh, basta meron kayong valid ID. Hindi ho ganyan ang pagpapautang. Ang pagpapautang ho dapat may CI muna yan, credit investigation. Oh. Hihimayin ho niyan yung mga sinubmit yung dokumento base dun sa ano nyo. Pinrovide yung information sa application. Oh. Sila wala kasi nun. Basta nakitang may ID kayo, o GCash user kayo, or Maya user kayo, wala na. Bibigyan na kayo ng pera niya mga yan. Oh. Tapos sasabihin nila nasa investigation department. Mga bugo kayo. Oh. Ito pa po. We may now contact and send message daw ho sa mga binigay nyo na contacts. Wala naman kayong binigay, ninakaw nila eh. Oh. Tsaka bawal ho yan. Magpapadala sila ng ano, ng message, tsaka tatawagan nila yung mga ano nyo, mga nanakaw nila sa phone book po ninyo. Bawal yan. Oh. Breach ho sa privacy yan. Bawal ho sa NPC yan. Pwede nyo silang i-complain sa National Privacy Commission. Wala hong sino man ang po pwedeng i-divulge ang inyong information. Especially ho pagkatungkol sa utang. Mga loko-loko yan eh. Oh. Shaming ho ang gagawin nila. Oh. Papahiya kayo dun sa mga relatives ninyo, co-workers ninyo. Oh. Para kayo, ma-pressure kayo magbayad sa kanila. Manong singilin kayo ng maayos, di ba?
Gawin nila yung tamang proseso. Kasi o, tingnan nyo ha, kung nasunod nila yung tamang pagke-credit investigate, okay, at na-discuss nila sa inyo yung loan nyo, which is the Truth in Lending Act, wala hong ganito eh. Oh. Diba? Kasi kagaya ho na sinasabi ko doon sa mga nakaraang kong video, yung iba ho, pinalalampas na nga yung mataas na interest eh. As long as alam ho nila yung pinapasok nilang utang. Oh. Diba? Pero ganun pa man ho, meron hong ceiling ang interest rate natin. O, 15% per month po yan. Yung EIR, yung effective interest rate. Pagka ho kayo ay manghihiram ng 10,000 and below, at ang termino po ay hindi lalagpas ng 4 months, ang effective interest rate po na po pwedeng ibigay is 15% per month. Okay? Nandun po yan sa website ng SEC. Makikita nyo po yan. Yung ceiling on interest rate. Pakibasa nyo na lang po doon. Puntahan nyo po yung website ni SEC. sec.gov.ph. Nandun po yun. Okay? So, mali ho yun. Hindi ho nila po pwedeng i-divulge yung inyong information. No? Or maningil sa ibang tao para mabayaran yung utang ninyo. Yan ang ginagawa ng mga damuhong OLA na to. Maling-mali, di ho ba? Ito pa ho isang kalokohan. Yung SIM card registration daw po has already imposed. O eh ano? Ano kinalaman ho ng SIM card registration? Eh para sa kanila nga yan. O. Diba? Bakit ngayon eh i-ano sa inyo? Sasabihin pa nila malalaman daw exact in location ninyo. Mga bugo. Binigyan kayo ng address eh. Diba? Binigyan kayo ng kopya ng ID. O di nandun yung address. Ba't kailangan nyo pang sabihin yung SIM card registration? Eh para sa inyo nga yan. Mga bugo kayo. Mariosep. Tapos sasabihin pa, iba-blacklist kayo sa lahat ng financial institution sa Pilipinas. Bakit? At paano? Wala akong blacklisting na nangyayari. No? Eh hindi nga kayo miyembro ng CIC. Oh. Tapos magba-blacklist pa kayo ng mga kliyente nyo sa mga financial institution. Paano? Mariosep, maliwanag na maliwanag, hindi nyo alam ang ginagawa nyo. Sige nga, o paano kayo makakapag-blacklist? Wala akong blacklisting sa Pilipinas o kahit sa ano pa mang bansa. Kung gusto nyo mag-blacklist, sa sarili nyong kumpanya, pwede kayong gumawa ng blacklist. O, pwede kayong mag-blacklisting dyan sa sarili nyong kumpanya. Pero yung sasabihin nyo, Asosasyon ng Pilipinas, mga institusyon, financial institution, may blacklisting, wala ho nun. Eh, hindi nga ho miyembro ng CIC yung mga OLA na yan eh. Yung mga nangaharas na yan eh. O, paano makakapag-blacklist? Mga bugok.
Oh. Ang magagawa nyo lang po sa CIC is ibigay yung basic information. Oh. Tapos ilalagay nyo rin kung nag-pass due o hindi. Yun lang. Oh. Tapos bahala na ho yung miyembro ng CIC kung bibigyan nila o hindi. Oh. Depende ho sa threshold ng ano nila yan, ng risk nila. Blacklist, blacklist. Bobo! Puro kayo bobo. Damo kayo. Tapos sasabihin pa rito, pinadala na raw yung demand letter, kung hindi pa nare-receive, eh baka daw within this week. Kailangan nyo sabihin nyo. Padala nyo kung gusto nyo ipadala. Pero make sure na tama yung demand letter na padadala nyo. Hindi yung puro batas na ganito, ganito na ano, nilabag. Hindi demand letter yun, pananakot yun eh. Oh. Ang demand letter ho is, naniningil ho kayo, hindi kayo nananakot. Mario Joseph, demand letter lalagay nyo, batas na ganito, ito po pwede namin ikaso. Sus, Mario Joseph, hindi demand letter yun. Puro ay bobo. Oh, tapos, ito pang kalokohan napakalaki. No? Sinasabihan pa kayo na <laughs> i-advise nyo raw yung mga ano nyo, contacts nyo. Na ninakaw nila na maaari silang tawagan or i-message. Mga loko-loko talaga kayo. Bakit kailangan nyo? <laughs> Ikaw sasabihan kita, sabihan mo yung mga ano mo, reference mo binigay sa amin, tatawagan namin sila. Tama ba yun? <laughs> Ikaw gagawin mo yon? Loko-loko talaga kayo. Mario Joseph. Di ba? <laughs> Alam na. <laughs> Maliwanag na maliwanag po na wala kayong kaalam-alam sa paniningil. Kayong mga OLA kayo. No? Lalo kayong mga nanghaharas na OLA. Ay sus. Hindi ko maintindihan kung sino nagtuturo sa inyong maningil. Actually, may nabasa ho ako sa comment, ano, na di umano, no, yun daw pong mga maniningil, no, <laughs> sa mga OLA na yan, eh, kung sino-sino lang. Ibig sabihin, wala ho talagang proper training. Oh, ano kayo ng kamote? Hindi ho ganyan, kaya ganyan na nangyayari. Oh. Kasi walang proper training. Hindi ho patapangan ang paniningil. Hindi ho nadadaan sa sigaw yan. Hindi ho nadadala sa sindakan ng paniningil. Meron kayong kailangan sundin batas.
Napakarami hong batas sa paniningil, no? At ang pinaka-importante ho is yung prohibition ng unfair debt collection practices. Nilista na ho yung bawal doon. No, nakalista ho yung bawal. Ang masakit, yung bawal ang ginagawa nyo. Puro kayo mga bugo. Oh. Yan ho ang mahirap sa mga OLA na yan eh. Yung mga nangaharas na OLA. Wala hong proper training yung kanilang maniningil kuno. O, ay, nakita niyo ho nangyayari. O di po ba? Puro harassment lang ang nangyayari. Pananakot. Sa tingin niyo, mababayaran kayo ng ganyan pagka nanakot kayo. O di ba? Ang dami nang hindi nagbabayad sa inyo. Puro kayo kabugukan. Doon ho sa nagpadala ng message na ito, no? Eh, wala hong katotohanan tong mga, puro kalokohan ho eh. Di po ba? Ang maisasuggest ko na lang ho sa inyo, bayaran niyo ho yung nahiram ninyo. Pagtuunan niyo ho siya ng pansin para ho matapos na yung panghaharas at mananakot na ginagawa sa inyo itong mga online lending apps na ito. Ano po? Kasi ho, pag hindi niyo binabayaran yan, patuloy lang ho yung gagawin sa inyo. Mawawalan ho kayo ng peace of mind. No, para ho, ano, ma-continue nyo yung ano nyo, yung natural nyo hong buhay. Bayaran nyo ho siya. Ano po? Eh kasi napakinabangan nyo naman ho siya. No? Dala nga ho ng pangangailangan, kaya kayo nanghiram sa kanila. Di po ba? So, bayaran nyo po. Okay, nasa batas naman po yan. Pagka tayo nanghiram, kailangan ho talagang bayaran natin. Okay? So, yun lang ho ang mapapayo ko sa inyo. Wala ho kayong ibang maririnig po sa akin, kundi bayaran nyo po yung nahiram po ninyo. Ano po? Ngayon ho, kung nakaranas ho kayo ng ano, ng harassment, no, pananakot, or di kaya ay breach doon sa inyong ano, sa inyong personal na details, no, eh mag-file ho kayo ng complaint. No, ito ho, flash ko ho yung ano, yung mga sangay ho ng gobyerno na po pwede kayo mag-file ng complaint. Nandyan po yung kanilang email addresses, no? Mag-file ho kayo ng complaint yan. And make sure po, no, na dokumentado, no, lahat po ng mga harassment messages po nila, no, i-screenshot nyo po, no? Or even, no, for example po, eh, ipinost kayo, no, sa social media na merong halong ano, malisya. So, ibig sabihin, siniraan ho kayo. Ayun, i-attach nyo rin po yun. Kasi cyber libel ho yun, no? So, kung meron hong cyber libel, bukod do sa complaint dyan sa mga sangay ng gobyerno na i-flash ko kanina, pwede ho kayong ano, mag-file ng ano, ng kaso sa kanila. So, Mag-hire ho kayo ng abogado, no? Para po sila ang makatulong po sa inyo. Kasi oh, ang mga abogado lang naman ho makakatulong sa atin, no? Sila ho ang nakakaalam niyan kung ano ho mga tamang kaso na po pwedeng isampa sa mga damuhong OLA na yan. Pero cyber libel ho, maliwanag ho yan, no? Eh, may criminal liability po yun. So may kulong yun. Ano po? I hope nasagot ko po itong katanungan na to at sana po ay makatulong. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. Kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahan kayo na suportahan ang aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.